Audio Jungle. Audio Jungle.
Papunta ng Old Stone Quarry, baba dito, and then tawid doon, and then walk. Pakyat, diretso lang.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Doon na yung daanan, papunta doon sa Old Lei Yue Mun Quarry. Walking lang dito kasi maulan. To welcome sign. Fishing boat. Pier. Tin Hau Temple, Lei Yue Mun Viewing Point. Doon. Seafood stalls and restaurant. Ito yung entrance, Hoi Pang Seafood.
Audio Jungle.
Sundan lang yung mga araw na yan na nilagay nila. Dito na. See, rain or shine, may mga mag-walking pa din. History and Cultural Development of Lei Yue Mun, nineteen sixty. Ayan yung Hoi Ban School in nineteen forties. nineteen fifty-eight yung Lei Yue Mun shown on coastal map of Guangdong. U the J, nineteen fifty-eight. Grabe yung ano, puro shell yung nasa gilid niya. Ay, ganito na pala ngayon dito, oh. Parang wala ito noon. Oh. So, andito kami sa viewing point number two. And that's the background, Shau Kei Wan. Ayan yung military defense, coastal defense sa likod, yung may puti. Tapos ito, yung may bato, lighthouse. Ito, oh. Yan siya.
Oh, diba? Ayan, oh. Ayan yung tinawag nila na heart tree. Ganito ang view dito. Mga bato sa gilid.
Mun Unique Coastline. Tapos, dito pala yung ano, bird's eye view of Lei Yue Mun in twenty twenty-three.
In twenty twenty-three.
Coast, uh, Coastline Sea Transportation, nineteen fifties.
forty-three meters.
Ah, dito pala yun.
Ganito yung bahay dito.
Ayan, Lei Yue Mun Coastal Scenic Geography. Lei Yue Mun Coastline, nineteen ninety-three.
Ito rin yung viewing point number four. Ayan. Past industries, old structures in Lei Yue Mun Quarry in nineteen ninety-three. Ayun yung isa, nineteen fifty. Office building nearby houses and barbershop in the early of nineteen fifties. Ayan. Noon. Ito. Ganda ng drawing nila, oh. Ay, cute ng drawing. Pa, oh, fish. Ayan pa, oh. During World War Two. Ito yung panglima. Tin Hau Temple. Ayan. Tin Hau, the goddess of the sea along the southeast of China. China. The Tin Hau Temple near this lookout point is located next to Lei Yue Mun Pass during this reconstruction in nineteen fifty-three. The exterior of Tin Hau Temple. Ayan. Tin Hau Temple in Hip Temple. Ayun, no. Tanaw na tanaw na. Ayan. Dito sa likod. Sa harap yung temple.
Nanay?
Ito yung may magandang rock formation. Oh, yan. Style ng bato. Yung crab rock. Yan yung crab rock. Ayan. Ito naman, parang bowl. Ah, yan.
Ang cute ng nakapatong doon, no? <laughs> Ang liit-liit niya. Parang paa. Sa likod din temple. Pedestrians. Sardang mo man nga udan. Uy, ilam ka di dadi, ad adu da. Uy. Ngayon lang ako nakakita ng ganun. Oh, ngam naka-far ng cellphone ko. Eh, may malapit lang dito yung gas tank. Yung akala mo parang walang daanan, pero yun, oh. Dito.
Kala ko walang uh, A T M na to, wala lang nakakatakot.
Yan. Ito siya.
Nagkakakan ko.
Yan, oh. And here we are at Lei Yue Mun Quarry. Old Stone Quarry. Ayan. Oh, ganito siya. Minahan noon. Ito pa oh yung natitira. Ay, may, may ano pa siya.
Punta nga din ako doon. Nakisama. Ngayon, nandito na kami sa kabila. Ganito pala ito. May natambak na inuman dyan. Ayun. Lei Yue Mun Quarry. Napa ang lawak. Yan yung itsura niya, oh. Meron din doon. Ito na lang yung natira. Ito yung kabuuan. Ayan ito. Ayan. Mm-hmm. Ayan, may nagtent. Tanaw na tanaw dito yung... Oh, daming nagtent. Ayan. Ito yung itsura. Ganito kaganda ang Lei Yue Mun. May mga nag-camping dito. Ano?
Crab, oh, yun, oh. So, ayan, dan kami nag-viewing, viewing dito sa Old Stone Quarry. Pa-exit na kami. Umuulan pero hindi yung malakas. Pwede pa namang gamitan ng umbrella, umbrella and then kapote. May mga nag-camping. Ayan, oh. May isang ano dito, tadpole.
Baby frog. May baby frog dito. Oh.
Hmm.
Baby frog. Ayan, ayan.